Magandang hapon na naman po sa atin mga ka-idol, no? So nandito naman po tayo sa barko mga ka-idol, na palutang-lutang na naman po tayo, no? Ano to mga ka-idol? Carmen, Cebu mga ka-idol, no? Papunta po kami ng Ormoc mga ka-idol. So napakalaking sasakyan talaga to. Barge mga ka-idol, no? Truck natin mga ka-idol, no? Matong lang tayo sa taas, no? Bilis din mga ka-idol, ah. So yung mga tao mga ka-idol ay nandito sa taas mga ka-idol, oh. Yung sa dulo mga ka-idol. Yung piri mga ka-idol na airbag ba siguro yung tawag niyan. Nakabilis din po yan, napakabilis po yan mga ka-idol din, no. So nandun po gumagawa ng sa dungguan sa may barko, no mga ka-idol. Doon po sila gumagawa ng barko. <coughs> Sorry po. So papayag kayo mga ka-idol na bibili tayong barko mga ka-idol pag tayo'y pinagpala, no mga ka-idol, no. So, hindi rin po biro dito mga ka-idol, no. Yung permit lang po nito, napakamahal na po. Permit pagdunggo ng pier po, no mga ka-idol, no. No smoking pala. Safety first mga ka-idol. Napakarami sasakyan talaga na karga nito mga ka-idol. Talagang pinunong-puno talaga mga ka-idol, no. Sinakto talaga na pinuno talaga lahat. Walang space. So nasa Carmen, Cebu po tayo mga ka-idol, no. Patawid na tayo mga ka-idol ng Ormoc Leyte mga ka-idol. So sino man ang nakadaan sa aking munting channel, please subscribe po and like and share mga ka-idol naman sa ating mga kaibigan na upang makita rin po sa mga kaibigan po natin, no, na sa mga kapwa biyahidor.
So para din po mapanood po nila, no. So sa lahat ng mga trucking, so shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol, no. Sana po nasa mabuting kalagayan kayo dyan. So dandahan lang po tayo magmaniho, no, mga ka-idol, no. Lalo na ngayon mga ka-idol ay maraming sakuna mga ka-idol. Relax lang po tayo magmamadali, no, kasi dyan tayo nagka-cause ng hindi kanais-nais mga ka-idol, no. Bilis din mga ka-idol, kahit malaki o kahit mga ano rin po pala to mga ka-idol, akala ko mabagal. Pero 7 hours yata yung biyahe nito mga ka-idol, no? 7 hours o 8 hours papuntang Ormoc mga ka-idol. So, ayan, no. Wala po tayong tulugan mga ka-idol sa taas, no. Kasi napakaliit lang po niyan mga ka-idol. Eh, tamang-tama lang po na kasya sa kanila mga ka-idol. Eh, dito lang po tayo sa baba sa ating truck, no. Dito lang tayo mag-idlip-idlip mga ka-idol. Sanay naman tayo sa idlip-idlip na tulog, no. Pababa na yung araw mga ka-idol. Mabilis talaga, oh. Ikot na. Ikot na, ikot-ikutan. Napakaraming truck mga ka-idol. Ikot na. Mas maganda rin matulog dito mga ka-idol, no, kaysa doon sa baba mga ka-idol na napakainit, no, sa ating pwesto. Baka po ay supukin pa po tayo doon, no. Medyo masama po ang ating pakiramdam kasi sa sobrang puyat mga ka-idol, no. Ito talaga pagka nagbabiyahe mga ka-idol, ako po mga ka-idol ay kung ako po ay idlip, idlip-idlip lang po. Gusto kong matulog pero hindi pwede mga ka-idol, no. Manok-manok lang mga ka-idol para po kondisyon pa rin kung ano man ang mangyari, no. Ay. Napakaganda rin po ng Cebu, no, mga ka-idol. Beautiful Cebu mga ka-idolan ko dyan, mga kaibigan ko dyan. So sa lahat ng mga nasalanta, no, sa mga kapinsanan dyan, manatili pa rin tayong malumanay mga ka-idol sa lahat ng bagay, no.
Tayong tumigil kasi simba, mga ka-idol. Kasi yan po, nagpapaalala po yung Panginoon yan, mga ka-idol, na ibig sabihin, mga ka-idol, ay kunti na lang pong lumalapit sa kanya, mga ka-idol, no? Dahil po sa mga hindi kanais-nais na tignan ngayon, mga ka-idol, no? So, isa rin po yan, mga ka-idol. So, para lang po mapanood sila sa kanilang video, mga ka-idol, no? Magawa ng hindi kanais-nais, mga ka-idol, akala nila ay magandang tignan, no, mga ka-idol. Di pala nila alam. Patawarin sana ng Diyos Ama. Hindi po nila alam ang kanilang ginagawa. Para lang sila ay sumikat rin po, mga ka-idol, no? <clears throat> Ay, sorry po. Kala nila ay ayos lang po yun. Napakalaking kasalanan po ngayon yun, mga ka-idol. Kaya po tayo ay ay umpisahan na parusahan ng ating Diyos Ama, mga ka-idol, no? Kasi sa lahat ng ating mga kasalanan o gawain, napakasalanan na natin, mga ka-idol. Isa rin po yan, mga ka-idol. Simula lang po, mga ka-idol, nung nagdaan ang pandemic, mga ka-idol, ay marami na pong naglalabasan sa mga YouTube, mga ka-idol, no? Facebook. Mga gawain na hindi kaaya-aya, mga ka-idol, isa rin po yan. Nagagalit po ang ating Panginoong Diyos, mga ka-idol, no? Mga ka-idol dyan, so magsimba po tayo. Meron naman tayo siguro nga magandang content, mga ka-idol, no? Na hindi po masama o hindi kaaya-aya talaga, mga ka-idol. Ako, kasalanan na talaga yung mundo natin. Sana po magbago na kayo, mga ka-idol dyan. So, hanggang dito na po tayo. So, mega, mega love out sa buong mundo. So, sa pangalan ng Diyos Ama, ang tagapaglikha ng sanlibutan, naway po ay patnubayan niyo po kaming nagbibiyahe. Naway patuloy po kayong nangunguna sa lahat po ng aming ginagawa. O saan man kami sa sulok magpunta, naway po ikaw po mangunguna, Ama, sa lahat ng aming ginagawa. Maraming salamat po. Thank you po very much. See you next vlog, mga ka-idol.